Disgrasya ang inabot ng isang lalaki sa Lingayen, Pangasinan matapos siyang makipagpaligsahan ng patagalan ng pagsisid sa Agno River.
Tinangay ng agos sa ilog at tuluyang nalunod ang lalaking napag-alamang nakainom pala. Makibalita tayo kay Alfie Tulaga ng G M A Dagupan.
Sa bahaging ito ng Agno River sa Barangay Aliwakwak, Lingayen, Pangasinan, nagkayaya ang maligo ang magpinsang Ismael Landicho at Donald de la Cruz nitong Martes ng hapon. Nagkahamunan daw silang magpatagalan sa pagsisid sa ilog. Pero ang masaya sanang paligsahan ng magpinsan nauwi sa disgrasya.
Patibayan nga kami sa ano eh, kung sino yung matibay sa siran eh. Nakatatlong ahon na ako eh, siya eh, hindi pa rin na ano.
Napag-alamang nakipag-inuman pala sa isang pista ang biktima bago sumisid sa ilog. Tatagpuan ang bangkay ng tatlumpu't pitong taong gulang na si Ismael kahapon ng madaling araw. Ang kanyang mga kaanak di makapaniwala sa bigla niyang pagpanaw. Magaling naman daw kasing lumangoy si Ismael. Wala namang nakikitang foul play ang pulisya sa nangyari at tanging magagawa lang daw nila ay magpaalala sa publiko.
Mga ano sir, sa mga nandyan sa ilog o sa kaya sa dagat sir, uh, umiwas sa pag-inom sa ano sir, sa anumang uri ng alak dahil ito po ay nakaka, uh, nakakahina ng katawan sir.
Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.